Mga idol, meron nga ditong Barako 175. Bali, binatak na lang pala to dahil nag-stack up yung makina dahil naubusan ng langis. Ang pinagtataka ko ay 4 na araw pa lang mula nang change oil ko to. At ito nga, ubos na ubos yung langis niya. Kaya nag-stack up na tong makina. At ito pa nga yung ginamit kong langis na Petron 1.4 ang nilagay ko. Hindi rin alam ng may-ari kung bakit naubos yung langis. Ito na rin yung langis na natira sa kanya. Kaya ang gagawin natin dito, tatanggalin natin tong cylinder head at i-check natin tong block kung may tama na rin. At tinanggal ko nga muna pala yung camshaft. Ito yung dumi niya. Mga napudpud na bakal. Pati yung rocker arms tinanggal na natin. Tinanggal natin yung camshaft. Gumawa tayo ng DIY na puller. Ito palang magneto, pag inikot natin, umiikot siya. Ibig sabihin, goods yung piston niya. Ito nga pala yung cylinder head. Diyan, napakaganda ng tono. Ganda ng sunog niya. Nagbabrown talaga. Bali, ito yung lumang camshaft, umiikot na siya. Pero bumibili pa yung may-ari ng bagong camshaft. Mamaya papalitan natin yan.
At ito na nga yung salarin. Hindi napansin ng may-ari na dito pala tumatagas. Itong oil seal niya lumuwa na. Napansin namin dahil nung pinaandar namin, dito ang lakas ng tagas niya. At yan, okay na, umandar na ulit at tahimik na. Medyo painitin lang natin ng konti yan at okay na yan. Ito yung pinalitan natin, dalawang rocker arm. Tapos yung camshaft niya.